Ipinaglaban ko ang aking pangarap. Maraming tao ang naiinis sa akin dahil mataas daw ang pangarap ko. Hindi ako sila para makinig ako sa sasabihin nila. Sabi ng lola ko, mas mabuti ang taong may pangarap kaysa mga taong umaasa sa kanilang mga magulang. Lumaki ako sa bayan ng probinsya at marunong ako magpahalaga sa kinabukasan. Maliit man ang mundo na aking kinalakihan at dahil sa isang pangarap, natuto ako magsumikap. Malayo man tayo sa pamilya, ang mahalaga, marangal tayong namumuhay at hindi tayo nakakalimot magpasalamat sa mga biyayang natatanggap. Sana ito ay napagpulutan niyo ng aral at magamit niyo para sa makabagong hinaharap.